Yo guys, meron daw po ngayong gulong uh, nagaganap ngayon sa Senado. Oh, alamin po natin mga sangkay, mukhang matindi ang mga pasabog ngayon. So guys, uh, mayroon pong update tayo no, doon sa Senado ngayon eh nagkakagulo mga sangkay. Uh, mukhang may mga, well, pag-usapan natin ito bago tayo magtuloy-tuloy sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe. Tayo po ay uh, nakarating na sa one point five six million subscribers. Kaya naman kung ikaw ay hindi pa po nakakapag-subscribe, makikita nyo po yung subscribe button sa baba ng video na to. I-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Okay. Eto na nga po ngayon ang nangyayari. Daming breaking news, no? Eto. Uh, Senate shake-up. Uh, just in. A Senate leadership shake-up is expected as fifteen senators have reportedly signed the resolution seeking to reinstate Senator Tito Sotto as Senate President and bring back Sen, uh, Senator Miguel Zubiri as Majority Leader. Nako, ayan na mga sangkay. Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Eh, wala eh. Uh, mukhang ilalaglag na po ata si Chiz Escudero, mga sangkay. Ito na yon. Ito na yung uh, nangyari sa kanya. Kasi, eh di ba nga po, sinasabi ng uh, karamihan na ang dahilan daw po kung bakit itong impeachment complaint laban kay V P Sara ay hindi matuloy-tuloy dahil po sa dahil po daw kay Chiz Escudero. Pero maliban dyan kasi, ito pa ang malaking problema. Yung involvement ni o pagkakadawit ni Senator Chiz Escudero dito sa mga kontratista. Yung mga Lubiano, mga sangkay, di ba nga po, eh, nasasabit po, nasasangkot ang pangalan ni Senator Chiz na tumanggap di umano ng uh, napakahalaga, uh, napakahalaking halak, halaga, mga sangkay, na pera na umaabot daw po ng thirty million pesos mula po sa donor nila na kontratista. Ngayon, mga sangkay, ito na ang nangyari. Eh, ah, ewan ko lang ha, mukhang uh, ito na yon mga sangkay. Ito na ang inaabangan ng lahat. Ayan oh. Chiz out, Sotto in. Breaking news. Nakakalap na umano ng uh, sapat na suporta si Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto para palitan si Senator Francis Chiz Escudero sa pagiging Senate President. So kapag nangyari ito, ito ang posibleng mangyari, mga sangkay. Pwedeng matuloy ang impeachment laban kay V P Sara.
At pwedeng madiin o makulong na itong sila Chiz Escudero kung sakasakaling mapapatunayan, mga sangkay. At uh, mapapansin po natin kapag ka kumakampi, no, ka, sa kabila, mukhang nalalaglag eh. Nalalagas, mga sangkay. O, ito pa, breaking news. Mula naman po sa bilyonaryo, Senator Tito Sotto has reportedly, reportedly secured enough votes to replace Chiz Escudero as Senate President amid ongoing probe into alleged irregular flood control projects. Kasi dawit yung pangalan niya dyan, mga sangkay. Eh, actually, hindi lang si Tito, eh, si, hindi lang po si Chiz Escudero eh. Marami pa pong mga senador dyan. Mga apat po yan sila, mga sangkay. Apat pong senador dyan ang nadadawit dito sa flood control projects. Oh. Ngayon, mga sangkay, eto may mga video nga po dito. Tingnan natin. May mga video dito eh. Sabi dito, some senators are reportedly to meet this afternoon to discuss a possible co-op in the Senate, according to B N, uh, to a B N C reliable source. Senate President Chiz Escudero may be replaced by Senate Minority Leader Tito Sotto. Ito po yung mga video, mga sangkay. Ganap po ngayon doon. Ito. Ayan na nga. Mukhang ano sila ngayon. Mukhang busy-busy na oh. Naku, yari. Sino yun? Si ano to ah? Ayan yung si Villanueva to. Diba? Ito naman sino yan? Tito Sotto. Si Tito Sotto. Ito, sino to? Who's that? Di ko mapa, hindi ko maaninag. Sino ba yun? Loren? No, no, no. Not Loren. Sino ba yan? Ito, ito. So, itong gulo, yung, naku, yari. Mukhang, mukhang ilalaglag na nga po itong si S P Chiz Escudero. Ayan po si ano yun, si Miguel, uh, Miguel Zubiri. Si Mig Zubiri. Ayan oh. Ito, sino to? Si Ping Lacson. Senator Ping Lacson. Okay, si Senator Ping Lacson to. Naku po. Naku, yari yung mga D D S dito. Katapusan ng mga D D S dito, mukhang tatablahin na po sila ngayon. Ayan na oh. Walang kamalay-malay sila Rodante Marcoleta ata eh.
Ayan, ito si Tito Sotto. Okay, so ito po yung kaganapan ngayon mga sangkay dyan po sa Senado habang kasagsagan po ng pagdinig no sa uh, Blue Ribbon uh, Committee. Ngayon kasi, ang dami pong inilantad mga sangkay tungkol po dito sa flood control projects, mga anomalya mga sangkay ng malalang korupsyon. So, sa tindi mga sangkay ng problemang to, kailangan po talaga ma-wipe out lahat ng mga posibleng involved dito. Ayan po mga sangkay. Mayayari dito si Chiz Escudero. Eh, anong kasunod dyan mga sangkay? Pagkatapos nila, eh di laglagan na po ito mga sangkay, no? Mukhang maiipit dito yung mga D D S. Siyempre, nandyan po yung impeachment complaint laban po kay V P Sara. Tapos ngayon, mayroon pang involvement siya sa ano, sa flood control. Tapos si, si Bong Go mayayari din pat-, pala talaga dito. Uy, may balita. Ito, ito may balita. Naku po. Garma, tatayong wis-, uh, witness laban daw po kay former President Duterte. Tatayo bilang uh, testigo ang uh, naku po. Kaya pala umuwi ito. So, ito ngayon yung kaganapan mga sangkay. Ang daming ano na ito. Ang daming, daming pasabog ngayon. Kaya kayo, guys, relax lang ha. Relax lang. Huwag po masyadong uh, papa-apekto. Oh, huwag po sa masyadong papa-apekto mga sangkay sa mga nangyayari ngayon. Uh, sakyan na lamang po natin ito. Sapat na suporta ito. Sapat na, na ang suporta ni Tito Sen upang maging bagong Senate ayon sa ibinahagi na mga ulat ni Imee Marcos mula sa loob ng Senado. Ayan na oh. Internal report says Senator Tito Sotto has enough votes to be new Senate President, says Imee Marcos. Nako. Ayan na nga po eh. Eh di ba nga po itong si Tito Sen pa naman yung nagpupush niya ituloy itong impeachment complaint or impeachment trial. Naku, yari ang mga D D S pala dito, mga pare ko eh. Ito, eh, kasagsagan po ito ngayon ha. Ito yung update natin ngayon mga sangkay. Um, ito, developing story. Tito Sotto nakakalap umano ng sapat na suporta para palitan si Senator Chiz. I-refresh lang natin kasi ang dami dito ngayon, ang daming balita eh. Ngayon, kakapasok na balita, nakakalap umano ng sapat na boto, okay?
So ito, abangan natin ito. Ngayon po ito mangyayari siguro mga sangkay. Nako, ang bihira. Well, ano po ang inyong opinion? Comment down below. Meron po tayong YouTube channel. Eh, well, tanungin ko muna kayo. Pabor ba kayo mga sangkay na mawala na po si Chiz Escudero na siyang pumoprotekta kay V P Sara? At may problema ngayon mga sangkay tungkol po dito sa mga flood control projects. Ang tindi ngayon ng ginagawa ni P B B M. Let's pray for our country mga sangkay. Comment down below, meron po tayong YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin niyo po ito sa YouTube. Kapag nakita niyo na, i-click niyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click niyo po yung all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat pong lahat. God bless everyone.